Yo, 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 mga katoyo, jomarysur! Jari na sab kita kuman, magsurigaw nun anay kita kuman sa Cantilan. So nangagi kami diri, nagbaklay-baklay, no, natingaya kami, hamok man diri mga nagtinda sa gawas ng gym. Siyempre, tagutom kami ni Naduyom. Ay, <laughs> ngaon ta ng pares, nakakita kami diri ng pares, mga katoyo. So jari na si jomarysur, jari na nako family. Family is love. <laughs> So syempre, pwesto ta mo, pwesto ta diri kay nakakita ta ng parisan, no. Diri ni sa Cantilan. So atbang lang ni sa Cantilan Plaza, no. So kang Elias ni, no, Elias Pares, no. Sila ang pinakauna diri na nagkuha ng pares, no. Kung hindi ako nagkakamali, no, nagtagalog na ako diri sa Carcar Carla, no. Pero grabe kalami, murag jud ka ni kaon ng pares diri sa Manila ba, mga katoyo. The best, the best. So jari ta kuman diri. Ngaon ta, tsa, bani ko ninyo.
Ilang kilo? O pila kilo? Kuan, pilan kuan order ng pares?
Tag 60, sir, with rice.
Si tuyo tapos isa ka kuan mami.
Isa ka
Oo. Wala. Ayun.
So, pinaka the best na part diri, mga katoyo, naka-order na kami ng pares. Ayan ilang mga sahog, di ba? Fried garlic tapos sa dahon na legal. Grabe ka okay kay pinaka the best na pares zone para sa ako. So dili tagtipid sa mga ingana na mga sahog-sahog bagay. Syempre, para makita nato ang satisfaction sa atong gikaon og diri sa Elias Pares makita nato the best ang ilang mga kuan, no? Jaoy agriyo, kalamansi, fried garlic ug mga dahon. Syempre diri hukyo na ta kay gutom na ta, mga katoyo. Sus, grabe mo kaon si jomarysur, no. Pero salamat, Lord, sa tanan blessings, Lord. Hinaut tanan na mas marami pang blessings ang dumating sa atin, no. Syempre sa mga gantong bagay, no. Ayan, busog tayo. Salamat dahil syempre kasama ko ako mga mahal sa kinabuhi dinhi, nangaon kami dinhi, kadrama na ako. So nahurot na nato kinaon dinhi, no. Ang ato tagkaon na pares og syempre si Daboy. Iba nato ni si Daboy anato kuan ini body-body ba. So amo ni sa nabusog kini sa mga katoyo. So diri kita mag-story na kita na nato kinabuhi sa na nagtinda dira ng pares.
Tapos upat ka soft drinks, isa ka mineral. Sila
Tapos isa ka soft drinks, no?
Ah, upat ka soft drinks tapos isa ka mineral.
Ay, Isang mineral.
Oo.
355.
355. Dari.
So amo ato to tagbayaran nagkuman na gabi una, no, mga katoyo, busog, grabe kasulit, nakakuan ta diri upat ka rice, no, di man halata karajaw, no. Syempre pauli na ta, nakakita na sa ko diri ng sisig, no, sa Adodo Sisig, no. Actually na vlog na nako ni sila katong mga miagi, no. Syempre nagsuroy-suroy ta diri, nagbaklay-baklay, ay bagang kalami gajud ko man iinom nan, oh, inom, sorry.
Ikaw ng sisig ba, no? Pasensya na sa ako kuan kay nagsurigaw no ko gumambara. Siyempre sa ato mga amigo, no. So kung feel ninyo amo kare diri, no, sa Cantilan, jaon ra diri mga taga Carcar Madcarlan or bisan hain pa na lugar diri sa Surigao del Sur. Suwaji. Suwaji ninyo ning Pares diri sa Cantilan og ang kining mga sisig nila, no. Grabe ka the best. Sus, magbalik-balik ba sa ta diri kung dili kung the best mo. Amoy pinakagana ini kay syempre tagay-tagay ta ba diri, mag-inom-inom ta diri. So ini nato taganahan din kay siyempre accessible ra kradyo kay kilid ra sila ng highway. So imo ni siya imekos-mekos diri si na ako amigo. Migo, mekos-mekos mo na yan. Tut tut tut. <laughs> So mga katoyo, no, ay taglaong nako, grabe ka the best in la sisig dinhi, no. The best para sa ako, no, pampulutan nga jud ni si Zan style, mga katoyo, no. Kay grabe ka okay og syempre tagpadabuan nato ng sili para okay ka radyaw, mga katoyo. So mga katoyo, no, diri ra balik-balik na diri ra ini sa Cantilan. So bisitahin na. O no, kailanganan ninyo. Grabe ni the best mga magbarkada, no, kay na sila pwede sa kong mag-dine in, di ba? So diri mga katoyo, pauli na kami. So nangagi anay kami diri kadali sa lutuhan kay magtaya ta basin tsambahan, no. Eh, way kuan, way mali sa pagkuan, no, pagtry, no. So magtaya ta anay diri, mga katoyo. So amo ra to, mga katoyo. Bye bye.